Kasi Jesus of Nazareth, King of the Jews, ang nakasulat. Eh, pakilinaw lang po, hindi ko masyadong maunawaan yung brother.
Alam nyo, Kapiraso pong pagtutuwid, kapatid. Hindi po ang simbolo ng Kristiyano ay ang krus.
Okay.
Ang krus po, yung ipinagpakuan kay Kristo, simbolo yon ng kalupitan ng Imperyo Romano. Ang katunayan, pati yung dalawang magnanakaw, pinako rin yun sa krus eh, ng Romano. Ngayon, yung nasa ibabaw ng krus na ni Kristo, INRI, Latin po kasi yon. Basahin natin sa Latin yung Juan.
19:19.
Scripsit autem et titulum Pilatus et posuit super crucem. Erat autem scriptum Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Tingnan niyo po ito. Ito po abbreviation eh. Yung I doon sa Jesus kinuha. Tapos Nazarenus kinuha yung N. Tapos yung Rex kinuha yung R. Tapos yung Iudaeorum kinuha yung I. Kaya INRI. Kaya po INRI. Ang kahulugan nun, si Jesus na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Yung INRI. Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum.